Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Atty. Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa namang episode ng paborito niyong programa, ang Atty. Danicon, Abogado De Campanilla. At syempre, kasama pa rin natin ang abogado ng bayan, Atty. Danicon.
Magandang gabi sa iyo, Gabi.
<laughs>
<laughs> Siya po ang makakasama natin ngayong gabi sapagkat medyo hindi maganda ang pakiramdam ni Maring Maricel. So pagaling ka, Mare. Alam ko na nakikinig o nanonood ka ngayong gabi.
Oo nga, get well soon, ha?
At sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
So dito po sa ating programa, tuloy-tuloy po ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at syempre pag-uusapan natin ang mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, relasyon at iba pa. Dahil sa panahon ngayon, importante na may alam kayo sa batas. Makisali po kayo sa aming usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lang po kayo sa mga numero na makikita nyo sa ating mga screen at para po sa mga Globe users, ang number po na tatawagan o iti-text ninyo ay 0954-310-0331 at para naman sa mga smart users, 0961-770-8807. O di kaya pwedeng mag-iwan naman kayo ng mensahe sa Facebook page ng TVUP.
Nako, alam mo kasi, meron tayong portion ng ating programa na kung tawagin ay Icebreaker Lawyer Joke.
Naku, marami ang lawyer jokes na yan, ha?
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Kaya parang meron silang mga listahan. May listahan sila ng mga lawyer's joke. O sige, tignan natin tong isa.
Oh. Why don't lawyers play hide and seek?
Bakit hindi po naglalaro ang mga abogado ng taguan pong? <laughs> Yun ang ano nun eh, translation.
Ang hirap naman itong joke na to.
<laughs>
Hindi daw nagpe-play ng hide and seek ang mga lawyers dahil...
Good luck hiding when they can find loopholes. Parang hindi ko mag-get yun.
Kaya nga eh. Parang kinabahan ako na matatawa sila dyan.
Oo. Oo nga.
Pero siguro, kung meron kayong mas nakakatawang lawyer jokes, pwede nyo rin padala sa amin dun sa mga numerong binigay namin or dun sa Facebook page ng TVUP. Ikaw, wala ka bang baon na lawyer joke ngayon?
Wala eh. Eh, sa dami ng lawyer jokes na nadinig ko at hinalakhakan, parang wala akong matandaan ni isa. <laughs>
So in any case, habang nag-iisip pa po si Atty. Danicon ng lawyer joke na pwede niyang i-share sa inyo, ay itanong na natin ang una nating question for the day.
Mhm.
It's a text question at ang sender ay si Rose, 25 years old, galing po siya ng Manila. Ang sabi niya, isa po akong kahera. Pwede ba akong matanggal sa trabaho kung hindi ko po sagutin o gagawin ang utos ng aking boss kung ito ay beyond office hours or pag day off ko?
Eh, siguro depende po sa kung ano ba yung iuutos. Kasi po kung yung iuutos sa inyo ay may kinalaman doon sa pagganap ninyo, doon sa trabaho nyo bilang isang kahera na kinakailangan ninyong gampanan nang wala kayo doon sa opisina, ang sa akin po ay reasonable yon na utos ng inyong boss. Pero kung ang iuutos po sa inyo ng boss niyo ay walang kinalaman doon sa inyong trabaho, sana naman hindi magpapamasahe, no?
<laughs>
Kasi kung magpapamasahe <laughs> yung boss ninyo after office hours, talaga pong bawal yon.
Unless masahista ang trabaho niya.
Pero kung masahista ang trabaho niya at nagpamasahe ang boss niya, dapat singilin niya.
<laughs> Correct. Dapat may tamang bayad palagi.
Dapat, oo, dapat singilin niya. Bawal po ang TY. So, kung kayo po ay tatanggalin ng inyong employer sapagkat hindi nyo ginampanan ang mga utos na walang kinalaman sa inyong trabaho, mga personal halimbawa na pag pinagawa ng inyong employer para sa kanyang personal na kailangan, tinanggal po kayo, pwede po kayong magreklamo, pwede po kayong magsampa ng kaso for illegal termination sa NLRC po, sa National Labor Relations Commission.
Oh, syempre kasi importante ang mga day off na yan, mga rest periods.
Mm.
Kailangan yan kasi hindi naman magiging productive naman ang empleyado kung palagi na lang kayong tinatawagan to do all sorts of things, syempre.
Mm. Mm. Pero alam mo sa ibang bansa, lagi itong sinasabi sa atin ng mga kababayan natin na nagkatrabaho sa ibang bansa. Yung mga employers nila na mga foreigner, gustong-gusto nila na ang kanilang hinahire ay mga Filipino workers. Kasi daw po, ang mga Filipino workers ay may malasakit sa kanilang trabaho, Meron po silang malasakit sa kanilang mga employers. Bakit po sila nagmamalasakit sa trabaho nila? Kasi nare-realize po ng mga Filipino na ito ang pinagmumulan ng kanilang ikinabubuhay. Kaya po pinagmamalasakitan nila. Yung pong mga ibang foreigners, kapag nagtrabaho, so magsasara, mas malulugi ang negosyo, ay hindi po sila mapapatrabaho kung ito ay beyond office hours na. Kasi wala po silang malasakit sa trabaho nila. Yung iba naman, nagmamalasakit din sa kanilang mga employer kasi alam naman ng ating mga kababayan na kapag ang employer nila ay namatay, ay baka mawala na yung kanilang trabaho. Kaya pinagmamalasakitan din nila ang kanilang mga employers at ang pamilya nito. Sa dahil ginagawa po ito ng mga kababayan natin nang wala pong reklamo kadalasan, sapagkat sila naman ay maganda ang trato sa kanila, at kadalasan ay walang bayad. Talagang nagvo-volunteer po ang mga Pinoy sa pagmamalasakit. Eh kaya po sila ay gustong-gusto nakatrabaho ng kanilang mga employers sa ibang bansa.
Eh, meron bang tamang pagtanggi sa utos ng boss? Lalo na kung ito nga ay beyond office hours.
Siguro, maski pag sinungaling ka na, <laughs> 'di ba? Sabihin mo, pasensya ka na, siguro sa araw na to may sakit po kasi yung pusa namin. Sa susunod na araw, dadalhin ko po kasi sa ospital yung aso. <laughs> 'Di ba?
Ah.
So, pwede ka na siguro magsinungaling. Siguro hindi ka naman, maiintindihan naman ng nasa taas kung bakit ka.
Ganon din ba ang pagtanggi sa asawa?
Ah, hindi ko alam sa... Kasi never akong tumatanggi sa asawa eh.
<laughs>
<laughs>
Ganun ba? <laughs> Iisipin ko kung tama yan o hindi, di ba?
O bagay, ito tama naman. Paano ba ang tamang pagtanggi sa utos ng boss? Eh, boss ko po kasi yung asawa ko. <laughs>
<laughs> Hindi naman, di ba?
Ayan.
Oo. So, yun.
Meron pa ba tayong susunod? Ay, yung pong mga questions po ninyo, yung mga katanungan ninyo, i-text lang po ninyo.
Well, meron.
Pero isabihin po ninyo ang pangalan ninyo sana para ma-ire-record po namin kung sino ba yung nag-text. Kasi kung text message po yan, makikita rin namin yung number ninyo, makakasagot kami sa inyo. Ngayon, ipipila po namin lahat yung mga text messages na natanggap namin na hindi namin nasagot sa araw na ipinadala ninyo at sisikapin po namin sagutin ito sa susunod nating pagkikita.
So meron nga tayong isang text question dito galing kay Mila na 48 years old, galing pong Pasay. Well, ang tanong niya, isa na siya dito sa mga pumila sa inyo, sasabihin ko sana sa atin, eh, ang tanong niya, hiwalay na po kami ng asawa ko at meron kaming dalawang anak, isang 17 years old at isang 12 years old.
Mhm.
Magkano po ang sustento na pwede kong i-demand sa ama nila na isang arkitekto po?
Yung po kasing, marami po kasi tayong mga kababayan na mayroong maling paniniwala tungkol sa sustento. Hindi po kumo halimbawa, eh, napakalaki ng kita ng ama ng bata, eh, dapat malaking-malaki din ang sustento na ibibigay sa anak. Hindi po gano'n. Ang sustento po ay base sa pangangailangan po ng bata. Habang lumalaki po ang bata, kung lumalaki ang gastusin na pangangailangan dahil po magmamatrikula halimbawa, siyempre mas mahal ang matrikula po nung high school sa matrikula nung elementary o mas mahal ang tuition fee noong nasa college at mas mura naman yung nasa high school. So habang lumalaki po ang bata, lumalaki rin ang gastos. Yung pong gastusin ay dapat reasonable naman. Hindi po kumo dahil mayaman yung tatay, araw-araw eh ang kanilang pagkain eh alimango, sugpo, <laughs> Angus steak. Hindi po ganon. Kinakailangan kung ano po yung reasonable para po mabuhay ang isang bata, magkaroon ng tamang edukasyon, at ito po ay sang-ayon sa katayuan ng pamilya nila sa komunidad. Eh, kasi po, kung mayaman talaga yung tatay, siguro hindi naman papayag yung tatay na yung anak niya maging gusgusin, ano po, sa paningin ng kanyang mga kapitbahay. Siguro hindi naman dapat maging mukhang yagit, ika nga, yung kanyang anak. So, <laughs> parang nauuso ba ang yagit look?
Unless yun ang uso, di ba? <laughs> The grunge look.
<laughs> Yagit. Oo nga, kasi minsan nakakita ko na yung suot na pantalon, gula-gulanet.
Oh, di ba? <laughs>
Yung may mga butas.
<laughs> Di ba?
Eh sabi, naku, mahal po yan.
Oo.
Kasi napakatagal pong binutas <laughs> yan.
Oh, pati yung maduming sneakers ngayon nauso na rin, mas mahal yun, ah.
Nauso na rin. Kaya nga mas mahal. So, ngayon, Hindi naman po lahat ng pangangailangan ng bata, eh, tatay lang ang merong responsibilidad na magpasan o umako. Dapat po kahati rin yung nanay. So kung yung nanay ay may trabaho, ay dapat meron din siyang ambag doon sa pagpapalaki, sa lahat ng gastusin sa pagpapalaki doon sa anak.
Hmm?
Kung ang nanay halimbawa arkitekto rin at malaki din ang kita, aba, eh siguro dapat hati na sila sa gastusin sa pagpapalaki ng bata.
Parang meron lang akong konting ano dyan.
Na?
<laughs> Parang, alam mo, marami kasi ako nakitang sitwasyon na ganyan, na naghihiwalay ang mga anak kasama nung nanay.
Hmm. Hmm.
Ang hindi nare-realize nung iba, iba yung ikaw yung nanay, ikaw yung gigising sa gabi pag may sakit yung anak.
Hmm. Mm. Mhm.
Diba? Pag nagkaroon ng mga parent-teacher conference, ikaw ang pupunta. Habang yung tatay na wala ang kustodiya ng mga anak sa kanya, relax-relax lang siya, di ba? Hindi siya, ang ambag ng nanay o yung parent na nasa kanya ang custody ng bata, ibang klaseng ambag yun na hindi mababayaran ng pera. Yun lang naman ang, parang gusto ko lang sabihin ba?
Hmm. Eh, pwede kasing sabihin ng tatay, "Ah, nagrereklamo ka ba? O sige, sa akin na yung mga bata at ako ang gaganap ng lahat ng 'yan."
Hindi, ang sinasabi ko lang naman, eh, yung sinasabi mo kasing dapat mag-ambag din si misis.
Ah. Ah, okey.
Kung minsan kasi hindi mo naman mame-measure lahat sa value in terms of pesos.
Hmm.
Kasi yung ambag ng nanay at saka yung demand on her time, on her efforts, on her emotional and psychological makeup ay hindi talaga mapapantayan.
Hmm. Tama 'yon. Pero kasi kadalasan pinag-aawayan po yung custody, eh. Halimbawa, parehong may kaya ang nanay at tatay, ay pinag-aawayan nila yung custody. Kasi po, pwedeng sabihin naman noong tatay na wala sa kanya ang custody, "Hindi mo ba alam kung anong emotional stress kapag wala sa aking piling ang mga bata?" So, the custody by itself ay meron po itong balor. At yung pagkawala ng kanyang custody ay isang malaking ambag na para po sa <coughs> ikakagaling ng mga bata. Ngayon, yung gastos, ang nakalagay po sa batas, dapat as a rule equal sila, but everything depends doon sa kanilang kakayahan.
Mhm.
So kung yung pong nanay, halimbawa, dahil sa kagustuhan niya na talagang hands-on siya sa pagpapalaki sa mga bata, eh, nagtigil sa kanyang trabaho para arugain niya yung mga bata, eh wala po siyang talagang maiaambag kundi yung kanyang time at yung kanyang pagmamahal. So sa lahat po ngayon ng gastusin ay pwede po nating ipasa ngayon doon Sa tatay.
Mhm. Mhm.
Eh, pero po yung tatay, eh, kung wala ding trabaho, tambay sa kanto. Sabi ko nga, maski nga gilitan mo ng leeg, wala pong ilalabas na halaga.
Correct.
Gustuhin man niya, kung wala siyang iaambag, wala siyang isusustento, wala po tayong magagawa. Kaya lang, under the family code po, pwede nating hingin naman doon sa magulang noong tatay, ay mga lolo at lola, kung meron pong kaya yung mga lolo at lola, pwede po tayong doon humingi.
Yung mga lolo't lola. Mhm.
Kaya lang, pwede pong sabihin naman ng mga lolo at lola, o sige, susuportahan namin ng bata, pero sa amin titira. Ayan. Pwede nila sabihin, pero gusto namin dito tumira. Kaya nga, ito pong custody at sustento sa bata, hindi po ito madaling usapin. Kadalasan po ay komplikado ito. Kaya kinakailangan po nating malaman ang kalagayan, ang sitwasyon ng bawat isang humihingi dito.
Mhm. Well, ngayon naman meron tayong caller. Isang call galing kay Vincent, 32 years old from Cavite. Ready na ba si Vincent?
Hello, attorney. Dinig niyo po ba ako?
Uy. Yes, naririnig ka namin, Vincent. Magandang araw sa'yo.
Eh, good afternoon po, attorney. Magtatanong lang po sana ako kung saan pwedeng magreklamo. Bale, sa restaurant po kasi na pinagtatrabahuhan ko, hindi po binibigay sa akin yung parte ko sa service charge.
Mhm.
Hmm.
Mhm. Pero sumisingil po ng service charge ang kumpanya.
Opo, attorney.
Kasi hindi lang ho service charge yan. Kasama rin po diyan yung mga tips na iniiwanan po ng mga customer, <clears throat> bukod pa doon sa service charge na ikinarga po sa resibo. Ang lahat po ng mga waiters, I think cooks, at mga empleyado na may kinalaman doon po sa pagsisilbi ng pagkain doon sa mga customer ay kinakailangang magsama-sama po sila sa hatian.
Mhm.
Pero syempre kung may mga nabasag po, may mga nasira, ibabawas muna natin yung halaga ng mga nasirang kagamitan o nabasag na mga kagamitan at saka po tayo maghahati-hati. Kung hindi po kayo nakakatanggap, pinakamaganda po na magreklamo muna kayo doon po sa management. Nang sa ganoon, yung management ang magpaliwanag kung bakit hindi nila ibinibigay. Matagal na po ba kayo dyan sa inyong pinagtatrabahuhan o baka sandali pa lang po kayo?
Mga ilang taon na rin po, attorney.
Ay, matagal na po. Kasi po, meron pong kadalasang regulasyon na yung pong waiter, kung bago pa lamang, ay hindi pa po nila ito sinasama. I think yung mga under probation, parang hindi pa sila kasama sa hatian. Pero kung marami na sila, edi kung mahaba na kayo na taong nagsilbi, ay dapat kasama na kayo. Ang ibig mo sabihin, mulat sapul, walang ibinabayad na sa inyo, walang ibinibigay sa inyong hati doon sa service charge.
Opo, attorney.
Eh di hindi lang ikaw pala, marami kayo.
Opo.
Aba, eh baka dapat magsama-sama kayo at siguro para hindi lang ikaw yung pag-initan, siguro sumulat kayo ng petisyon sa management at itanong ninyo kung bakit hindi ibinibigay sa inyo yung hati ninyo doon sa service charge.
Mhm. Pwede ka ring mag-check sa Republic Act 11360, ang service charge law.
Ah, meron bang ganon?
Meron.
Oh, buti pa tong misis ko ha. Up to date. <laughs>
<laughs> Hindi naman, para lang ma-check ninyo, di ba? At saka kung susulat man kayo, ay mas mabuti nang linilift nyo from the law ang basehan ng inyong mga complaints.
Ayan, nako, maganda yan.
Talaga ba?
May tanong pa po kayo?
<laughs>
Bali, naintindihan ko po, attorney.
Oh, ngayon?
Kausapin ko po muna yung mga kasama ko sa restaurant para alam po namin yung gagawin namin.
Apo. Ngayon, Opo, ngayon kapag ka po kayo'y sumulat sa management at hindi po ito <clears throat> sinagot at hindi po nila ito binigyan ng tamang pansin, pwede po kayong magreklamo sa, dahil hindi pa ito termination benefits, hindi ko alam kung sa NLRC na ito eh. Meron pong opisina kung saan ito ay sa labor standards eh. Doon po sa DOLE yata ito isinasampa. Hayaan nyo at babasahin ni Attorney Gabi yung batas <laughs> at sa susunod po nating pag-upo dito, sasabihin namin kung saan kayo magrereklamo.
Pero sana nga dun pa lang sa unang pagsulat nyo, pagpetisyon nyo sa inyong employer, at sa lahat po ng mga <laughs> employers dyan na hindi nagsishare ng service charge, required po kayo ng batas na mag-share.
Mm. Mm.
So sana dun pa lang, sa umpisa pa lang, hindi na kailangan umabot pa sa formal complaint o paglilitis, di ba?
Mm. Mm.
Sana sa magandang usapan ay maisaayos na yan. Di ba?
Yung pong nilulutas ng paupo ay huwag po nating lutasin ng patayo.
Iisipin ko muna kung anong ibig sabihin nun. But in the meantime, maraming maraming salamat sa iyo, sa ating caller. Maraming salamat sa pagtawag.
Salamat din po, mga attorney.
Sige po.
Thank you po.
In the meantime, meron tayong text question. One more question for you, Attorney Danicon.
Sige nga, sige nga.
Ito naman ay galing kay Sheila, 35 years old, from Scout Rally. Ba, meron. Huwag na nating i-divulge yun.
Oo.
But in any case, nasabi ko na, si Sheila from 35 years old. Ang tanong niya, may pananagutan din po ba sa batas ang kaibigan ko dahil pinagtakban niya yung ginawang pagnanakaw ng kanyang kaopisina?
Ah, opo.
Nako.
Eh, kung ang ginawa ninyong pagtatakip ay upang ay nagsinungaling din kayo o meron kayong sinira na ebidensya, ay ano po kayo, accessory kayo at yan po ay crime. Magiging accessory kayo to the crime ng pagnanakaw. Pero kung ayaw lang po ninyong makipag-cooperate sa imbestigasyon na ginagawa ng mga may kapangyarihan, may kaso rin po kayo. Obstruction of justice. Kaya kinakailangan po kapag ka mayroong krimen na naganap at tayo ay iimbestigahan, o hindi naman tayo ang iimbestigahan, kundi kayo po ay tatanungin sa kanilang pag-iimbestiga, kinakailangan po kayong makipag-cooperate.
Great.
Pag hindi po kayo nakipag-cooperate at naghihinala ang mga may kapangyarihan na meron kayong itinatago o kayo'y nagsisinungaling, nako, may kaso po kayo.
Eh paano kung ano, parang ang sinasabi mo kasi kung ito yung pulis na yung nag-iimbestiga. Paano kung sa opisina pa lang, eh, nagkaroon ng investigation ang management? Pwede ba yung ground for termination from employment?
Well, sa akin kasi maaaring ground yan for termination pero kinakailangan merong due process din siya. Ano ang charge sa kanya, di ba? Kasi ano yan, acts inimical po yan sa interest ng employer. At sa aking palagay, yung mga acts inimical to the interest of your employment or of the business, yan po ay pwedeng maging basihan para po kayo ay makasuhan administratively at magkaroon ng parusa. Pero kinakailangan pong makatanggap kayo ng ganong reklamo at kinakailangan pong maglahad sila ng ebidensya nila na nagsasabi at nagpapatunay na kayo nga'y hindi nakikipag-cooperate.
Pero alam naman ninyo na pinagtatakpan lang ninyo. Okay, eh, pero kadalasan mahihirapan silang malaman na pinagtatakpan mo. Alam mo kung bakit? Kasi kung alam nila na kung alam may ebidensya sila na nagtatakip ka, di parang alam na rin nila yung tunay na nangyari. O eh bakit ka pa tatanungin? <laughs> Di ba? So most likely hindi nila alam. Sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, abangan po ninyo ang mga susunod nating episode. Baka ang mga tanong ninyo ang ating mapag-usapan.
At salamat din sa mga, kanina yung tumawag sa atin. Buti nga alam niya na pwede siyang pwedeng tumawag at this time, no? Maraming maraming salamat. There's nothing like a live caller, I think. Although wini-welcome din natin yung mga nagte-text at mga sumusulat sa atin. Siyempre, okay din yung tumatawag kayo personally or alam namin kung paano kayo tatawagan para naman ang ating interaction ay yung almost, kumbaga parang face-to-face, di ba? Nagkaka-reaction. Kung meron silang mga follow-up questions, pwede mo ring sagutin, di ba, Atty. Danicon?
At kapag ka po nasa amin yung number ninyo at meron po kaming oras na natitira, pwede po namin kayong tawagan. Nang sa ganon, masagot po namin ng live ang inyong mga katanungan at magkaroon po kayo ng follow-up question sa amin. So, wala na po kaming oras. Naku, napakaikli talaga ng panahon.
Ganun lang ba kabilis ang show mo dito? Bilis naman.
Eh kasi ang mga tao ngayon,
<laughs> Parang ngayon palang umiinit ako sa upuan na 'to.
masyadong maiksi ang span ng kanilang atensyon. So, madali silang magsawa ang mga taong nakikinig ngayon, kaya hindi dapat mahaba ang programa. Kaya nga darating ang panahon, pati pelikula, 15 minutes na lang.
<laughs> Huwag naman. Huwag naman. In any case, di ba? Abangan niyo po.
<laughs> Yung first 7 minutes, pakikita yung simula, tapos dulo na yung last 7 <laughs> minutes.
Huwag naman.
Dulo na ng istorya.
Kasi people should take time, di ba?
Ah, totoo naman.
Take time to rest, to chill, at makinig sa'yo sa programa niyo. So abangan niyo po ulit kami bukas para isa pang episode ng pagsagot sa inyong mga katanungang legal at usaping batas. For today, ako po ang inyong lingkod, Attorney Gabby Concepcion.
At ako naman po ang Abogado De Campanilla sa bahay, <laughs> Atty Danicon.
Hanggang sa muli, itong Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Abogado de Campanilla.